Samantala, pinaigting pa ng pamahalaang lokal ng Cebu City ang paglilinis ng mga estero at kanal kasabay ng ikinasang state of calamity dulot ng matinding epekto ng habagat sa kanilang syudad. Ang detalye sa report ni Jessa Agua Ilanan ng Radyo Pilipinas Cebu.
Cebu City Mayor Nestor Archival, makatutulong ang deklarasyon ng state of calamity upang mapadali ang pagkilos ng syudad, lalo na sa procurement at paggamit ng modernong teknolohiya. Gayon din ang pagbili ng mga kagamitan upang maiwasang maulit ang malawakang pagbaha sa lungsod. Bukod dito, pinag-utos din ng alkalde ang hourly o bawat oras na radio situation check sa lahat ng barangay upang makapag-deploy ng tulong kung sakaling kailanganin, lalo na sa mga critical area. Iminungkahi rin ng C C D R R M C meeting na mag-deploy ng karagdagang traffic enforcers sa mga alternative route para maiwasan ang matinding traffic dulot ng pagbaha sa malaking bahagi ng downtown Cebu City. Bagamat nakalabas na ang bagyong Crising, nakatutok pa rin ang lokal na pamahalaan dahil sa posibleng epekto ng hanging habagat. Mula sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Cebu, ako si Jessa Agua Ilanan para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.